Pa tayo, guys.
Ah.
Malapit pa tayo di pa ako satisfied eh.
Huwag mong tabunan.
Alright guys, dito tayo.
Talagang tinatabunan. Oh. Ayaw mo ba ng ulam?
Naku po. Yata tayo dito.
Naku, naku. Huwag mong tabunan nga eh.
Oh my God. Napakaganda ng Ferrari.
Huwag mong tabunan. <laughs> Gago talaga to.
Ito na naman, di ko na naman alam kung ano exact model na itong Ferrari na to.
Hoy. Napakasalbahe mo ha.
Pero isa lang ang masasabi ko, mamahalin to at nag-iisa lang to sa syudad kasi walang nakikita akong Ferrari dito sa syudad.
Bukas na. Sanay kayo sa manok ha. O, dali na, dali oh. Sinigang yan.
Nako, grabe, parang natunog.
Sinigang sabaw. Hindi mo kasi natikman eh.
Nako, saan pupunta na ito? Wala yan, nilipat ng pwesto.
Oh.
Grabe, sir.
Ikaw talaga ha.
Paano ko kaya nanakain ito?
Yan, tinikman na kasi niya oh. Kanina, pagtingin niya, walang ulam.
Nako, tatawag yung boss. Walang ya.
Yan. Si Patchie oh, nahigop ng sabaw ay si Taki.
Grabe na yung mga baril dito, guys. Puro weaponized vehicle na yung gamit nila.
Yan na Taki.
May mga baril na yung mga gamit nilang sasakyan, no?
Patchie, kain na, Patchie.
Paano kaya ito tatakasan ng mga walang ya.
Patchie, kainin mo na.
Pupunta to. Ayun, umalis na, guys.
Sarap yan, sinigang yan.
Naku, hindi ko na siya makita ang lumabas. Ayun, alis na.
Hindi mo kasi muna tikman bago mo tabunan.
Let's go, boys. It's time! It's time!
Ikaw talaga ha.
It's time!
Dali na, dali, dali.
It's time to win the Ferrari supercar.
Patchie. Ayaw niya guys. You know, hindi niya gusto yung ulam. Ayan oh, tinikman naman niya eh. Oh, ayan oh. Kasi kanina, akala niya hindi masarap guro.
Oh, let's go, let's go, let's go. Ayan, okay na.
Ayan, tinakpan niya ng pasahan na naman.
Okay na, boys. Naku, saan na? Walang ya. Yun, oh. Hey, nagkakaroon Ferrari.
Oh, natikman na niya, nalasahan na niya.
Tara na.
Kaya yun, ganun.
Tara na, walang ya.
Kinain na niya.
Let's go, boys.
Sinigang yan eh, sabaw.
Naku po. Naku po. Ayan na nga.
Hoy! Saan ang punta?
Pupunta na si sir. Binabaril na tayo.
Patchie! Halika na dito.
Let's go, guys.
Ubusin mo yan.
Tara. Uy. Naku. Naku, naku, naku.
Patchie! Ay, Patchie oh.
Naku po. Naku, naku, naku.
Ayaw mo niyan?
Stop pa. Walang ya.